Ang mga debate tungkol sa katalinuhan ay matagal na, ngunit walang duda na ito ay isang mahalagang paksa na dapat pang tuklasin. Ang katalinuhan ay isang kritikal na bahagi ng pag-uugali ng tao at gumaganap ng isang mahalagang papel sa paghubog ng ating personal at propesyonal na buhay. Ang ilan sa mga katotohanan sa listahang ito ay maaaring ikagulat mo. Baka matakot ka pa sa iba. Ngunit isang bagay ang sigurado. Anuman ang iyong pagkakatulad o hindi pagkakatulad sa iba pang tao sa mundo tungkol sa katalinuhan, ang video na to ay magbibigay sa iyo ng isang bagay na pag-iisipan mo. At sana marami kang matutunan tungkol sa katalinuhan. Kaya ito ang mga interesanteng katotohanan tungkol sa katalinuhan. Number one, ang katalinuhan ay may dalawang kategorya. Narinig mo na ba ang mga katagang fluid at crystallized intelligence? Ito ang dalawang konsepto na ginagamit ng mga psychologist upang ilarawan ang iba't ibang kakayahan sa pag-iisip. Ang fluid intelligence ay ang kakayahang matuto ng mga bagong bagay ng mabilis, umangkop sa mga bagong sitwasyon at mag-isip sa iyong sarili. Ang crystallized intelligence naman ang kakayahang gamitin ang mga impormasyong natutunan mo sa paglipas ng panahon upang malutas sa mga problema at gumawa ng mga desisyon. Parang ito ay tulad ng pagkakaroon ng isang toolbox. Ang fluid intelligence ay ang kakayahang magdagdag ng mga bagong tools sa toolbox, habang ang crystallized intelligence naman ang kakayahang mag-imbak at gumamit ng mga tools na yon ng epektibo. Number two, ang katalinuhan ay maaaring makita sa iba't ibang anyo. Kapag inisip natin ang katalinuhan, marami sa atin ang otomatikong naiisip ang isang taong mahusay sa akademya o mataas ang I Q. Ngunit ang katotohanan ay ang katalinuhan ay naiiba sa bawat tao at umiiral sa iba't ibang anyo. Halimbawa, ang ilang mga tao ay maaaring magkaroon ng mas mataas na antas ng emosyonal na katalinuhan na nagpapahintulot sa kanila na basahin at maunawaan ang mga damdamin ng iba ng mas madali. Ang iba naman ay maaaring may likas na talento para sa malikhain at masining na mga hangarin tulad ng pagpipinta o musika. At huwag nating kalimutan ang tungkol sa mga nagtataglay ng pambihirang pisikal na katalinuhan tulad ng mga atleta o mananayaw na may likas na pag-unawa sa kung paano gumagalaw ang kanilang mga katawan at maaaring magsagawa ng mga komplikadong paggalaw ng walang kahirap-hirap. Oo naman, ang ilang mga tao ay maaaring may mas mataas na I Q kaysa sa iba. Ngunit ang punto dito ay lahat tayo ay matatalinong nilalang. Maaaring hindi ka isang prodigy, ngunit matalino ka pa rin at may mga talento sa iyong sariling paraan.
Number three, ang katalinuhan ay impluwensya mula sa genetics at sa kapaligiran. Nagtataka ka ba kung bakit ang mga ilang mga tao ay lumilitaw na likas na mas matalino kaysa sa iba? Habang ang genetika ay tiyak na gumaganap sa isang mahalagang papel sa pagtukoy sa ating likas na kakayahan, kapaligiran at karanasan din ang humuhubog sa ating pag-unlad ng pag-iisip. Halimbawa, ang paglaki sa isang nakakasigla at mayaman sa intelektual na kapaligiran ay maaaring makatulong na palakasin ang iyong pag-iisip at mga kasanayan sa paglutas ng problema. Sa kabaliktaran naman, ang kakulangan ng akses sa edukasyon o mas masahol pa ang pagkalantad sa mga toxics ay maaaring magkaroon ng negatibong epekto sa iyong mga kakayahan sa pag-iisip. Kaya ito ay hindi lamang tungkol sa kung ano tayo noong tayo ay pinanganak, kundi pati na rin sa kung saan tayo lumaki. Number four, ang katalinuhan ay hindi fix. Ito ay isang karaniwang maling kuro-kuro na ang katalinuhan ay isang bagay na fix. Ipinakita ng modernong pananaliksik na hindi ito ang kaso. Ang katalinuhan ay talagang malleable at maaaring lumago at umunlad sa oras at pagsisikap. Nangangahulugan ito na meron kang kapangyarihan upang mapabuti ang iyong mga kakayahan sa pag-iisip. Maaari mong gamitin ang iyong buong potensyal sa pamamagitan ng pagsali sa mga mapaghamong aktibidad, pag-aaral ng mga bagong kasanayan at patuloy na pagtulak sa iyong sarili na palawakin ang iyong kaalaman. Number five, ang matalino ay hindi siguradong magiging successful. May nakilala akong mga taong sobrang talino ngunit hindi nila maayos ang kanilang buhay. At saka may mga hindi naman ganong katalino pero sobrang galing sa kanilang career at personal na buhay. Tulad nito, ang katalinuhan ay hindi kinakailangang isang predictor ng tagumpay sa buhay. Ngunit hindi yun nangangahulugan na hindi ito maaaring maging isang dahilan. Halimbawa, ang pagkakaroon ng mas mataas na I Q ay walang alinlangan na magbibigay sa iyo ng kalamangan sa ilang mga lugar tulad ng akademya o ilang mga career. Gayunpaman, hindi ito ang lahat ng kailangan sa pagkamit ng tagumpay sa buhay. Sa katunayan, ang mga bagay tulad ng mga katangian ng personalidad, determinasyon at mga kasanayang panlipunan ay maaaring magkaroon ng papel sa pagtukoy sa tagumpay ng isang tao. Number six, ang creative intelligence ay nauugnay sa pagkakaroon ng sakit sa pag-iisip. Totoo yun. Natuklasan ng mga pag-aaral na ang mga may mas mataas na antas ng pagkamalikhain at kakayahan sa sining ay may posibilidad na magkaroon ng mas mataas na panganib sa sakit sa isip tulad ng depression, bipolar disorder at schizophrenia. Bagamat hindi lubos na malinaw kung bakit umiiral ang ugnayang ito, naniniwala ang ilang eksperto na ang mga katangiang gumagawa sa isang tao na maging mas malikhain, gaya ng pagiging bukas ang isipan at pagkakaroon ng matingkad na imahinasyon, maaari din silang maging mas madaling kapitan sa mga issue sa kalusugan ng isip.
Siyempre, mahalagang tandaan na ang ugnayan ay hindi katumbas ng sanhi at ang pagkakaroon ng malikhaing pag-iisip ay hindi nangangahulugang magkakaroon ka ng sakit sa pag-iisip. Kaya't patuloy na ipahayag ang iyong sarili at hasain ang iyong pagkamalikhain. Ngunit laging unahin ang iyong mental health at humingi ng tulong kung kailangan mo ito. Number seven, dalawang porsyento lang ng populasyon ng tao ang maaaring makakuha ng one hundred thirty plus I Q score. Tama yan. Bihira ang pagkakaroon ng mataas na I Q. Karamihan sa mga taong nakakasalamuha mo araw-araw ay malamang na medyo katamtaman pagdating sa katalinuhan. Ibig kong sabihin, tiyak na hindi sila ang mga inventor o mga scientist, ngunit hindi rin sila ganap na clueless. Minsan sa iyong buhay makakatagpo ka ng isang tao na talagang pambihira at nakakabigla ang kanilang katalinuhan. Ito ay tulad ng paghahanap ng isang brilyante sa bundok. Ang punto ay huwag masamain kung hindi ka henyo. Hindi naman pwedeng lahat tayo ay maging Albert Einstein. Dagdag pa, ang pagiging karaniwan ay may mga pakinabang din. Hindi mo kailangan mag-alala tungkol sa overuse ng iyong utak mula sa pag-iisip at pwede ka pa rin maging rockstar sa karaoke. Number eight, ang above average na katalinuhan ay nakalink sa social anxiety. Ang pagiging napakatalino ay hindi katumbas ng pagiging isang social butterfly. Medyo kabaligtaran talaga. Ang mga may above average na katalinuhan ay madalas na itinuturing na awkward sa lipunan o medyo kakaiba. Iba kasi ang takbo ng utak nila. Ang mga tao mataas ang katalinuhan ay patuloy na nagsusuri at nagpoproseso ng impormasyon. At ito ay maaaring humantong sa pagkabalisa sa tila normal na mga sitwasyon dahil ang kanilang mga isip ay gumagana ng labis at pinoproseso ang bawat maliliit na mga detalye. Bilang resulta, maaaring nahihirapan sila sa mga maliliit na usapan o paggawa ng maliliit na kilos na mahalaga sa pakikipag-ugnayan sa lipunan. Bukod pa rito, ang mga taong napakatalino ay kadalasang nakatutok ng husto sa kanilang mga interes at hilig, na maaaring maging mahirap para sa kanila na kumonekta sa iba na hindi nila katulad ng mga interes. At number nine, maaaring makaapekto ang brain damage sa katalinuhan. Ang katalinuhan ay isang multifaceted construct na kinabibilangan ng pangangatwiran, paglutas ng problema, at abstract na mga kakayahan sa pag-iisip. Ang mga ito ay higit na nakadepende sa paggana ng utak at anumang pinsala sa utak ay maaaring makaapekto sa kanila. Ang lawak kung saan ang isang pinsala ng utak ay nakakaapekto sa katalinuhan ay nakasalalay sa ilang mga kadahilanan tulad ng kalubhaan at lokasyon ng pinsala, ang edad ng individual sa oras ng pinsala, at ang kanilang pangkalahatang kalusugan at mga kakayahan sa pag-iisip bago ang pinsala. Kahit na ang banayad na traumatic na pinsala sa utak ay maaaring magkaroon ng epekto sa paggana ng pag-iisip. Bagaman ang mga epekto ay malamang na hindi gaanong malala, gayunpaman mahalagang pangalagaan ng iyong utak at protektahan ito hanggat maaari.
Ang kaunting impormasyon tungkol sa katalinuhan ng tao at ilang mga paraan na maaari mong subukang pagbutihin ang iyong kakayahan sa lugar na ito. Bagamat wala sa mga katotohanan ito ang sumasaklaw sa lahat, umaasa kaming hinihikayat ka nito na magpatuloy sa pagsasaliksik sa paksa na ito ng mag-isa. Nga pala, alam mo ba ang tunay na dahilan kung bakit single ang mga introvert? Panoorin mo dito.